Hi guys! O di ba napaka-romantic ng dating kapag dito kayo kumain? Bukod sa masarap ng pagkain, napakaganda pa ng tanawin. At bago nga kayo makarating dito, kailangan mo munang umakyat ng bulbundukin. Dito nga pala tumatatagpuan sa San Carlos Heights, Tayuman, Binangonan, Rizal. Bali sa tapat siya ng Sacred Hearts. Tumawid lang kayo, tapos dire-diretso lang kayo. Pagdating nyo sa dulo, kumanan kayo. At pag nakita nyo na yung bilyaran, kumaliwa kayo. At pagkaliwa nyo, eh, ito na yung aakyatin yung napakataas na yan. At pag nagdating na kayo dyan sa White Cross na yan, napakalapit mo na. At susunod na, eh, ito na nga yung building niya. Pag nakita mo yan, nandyan na kayo. Tara! Pasok tayo, tignan natin kung anong meron dito. Yun, bale, Hidden Peak pala ang tawag dito sa lugar na to. At hindi naman ako nagtataka kung ba't yan ang naisipan nila dahil bagay na bagay naman talaga sa taas ng inakyat ko. First time nga lang pala naming makapunta dito kahit napakalapit namin sa lugar na to. Hindi ko nga akalain na may gantong lugar pala dito malapit sa amin. Tignan mo naman dito sa baba nila, napakaganda. Yun ang pangalan nila, may pailaw pa talaga oh. Meron nga rin pala tong taas, hindi lang yan, hanggang third floor to. Tara, paakyat tayo. Yun, bale, ito na yung hagdan nila. At dyan sa second floor nila, yun, meron dyan isang kwarto. Ewan ko kung ano yan, oh. Pero dun tayo sa taas pwesto, syempre, para maganda. Yun, at pag-akyat ko nga ito ng bumungad.
We were good, we were gold. Kind of dream that can't be sold. We were right till we weren't. Built a home and watched it burn. Mm, I didn't wanna leave you, I didn't wanna lie. Started to cry, but then remembered I, I can buy myself flowers, write my name in the sand, talk to myself for hours, see things you don't understand. I can take myself dancing, and I can hold my own head. Yeah, I can love me better than you can. Can love me better. I can love me better, baby. Can love me better. I can love me better, baby.
O, di ba? Lahat ng klase ng pagkain meron sila, pero sisig pa rin ang gusto kong orderin. Hi guys, tikman natin kanila sisig. Paborito ko sisig eh. Sabi nito, umakyat pa kami dito para sisig din ang orderin. Tikman natin sisig nila. Init pa oh. Mm. Mm. Sarap. Sarap. Mm. Sarap. Sarap.
Sili dyan, oh.
Hmm. Sarap niya, promise.
Sunog lang.
Nasunog lang eh. Ay, may sili oh. Mm.
A few moments later.
O, di ba? Muntik nang masunog pero ubos pa rin. Punta nga tayo dito sa second floor kanina na nadaanan natin. May videoke pala dito. Ang laki pala nito, no? Ang laki, oh. Hi guys! Ito nga pala si Vince. Oh. Vince, invite mo silang pumunta dito sa Hidden Peak.
Inaanyayahan ko po kayo pumunta sa Hidden Peak Restaurant. Ah, matatagpuan po ito sa San Carlos, San Carlos Heights, Binangonan, Rizal.
Uh, ano bang mga specialty nyo dito?
Like ano po, ito po yung menu namin. Sa mga drinks po natin, mas madalas pong ma-order po sa amin is yung frozen drinks po namin na mango graham and caramel popcorn po.
Oh. Hmm. Masarap ba pagkain dito, sir?
Tapos, yes po. Tapos sa mga sandwiches po, madalas po ma-order sa atin is yung Clubhouse tsaka yung double decker. Sila, sila po yung bestseller namin.
Hindi, sa tingin po, anong pa yung binabalik-balikan dito?
Bukod po sa food po talaga, tsaka yung view po talaga, tsaka yung lugar.
Yung view.
Nakaka-relax po kasi.
Meron ditong video okay sa loob. Ano yun?
Yes po, pinapa, ano po namin sa mga customer, pag kumain na po sila, pwede po sila mag-video okay dyan pagtapos nila kumain sa taas.
Ha, ano yung libre yun?
Yes po, free po.
Ba, okay ano?
Pwede rin po dyan, kung magiinom po sila, pwede po nilang pestuhan yung video okay na namin.
Ayos, maganda yun. May tumutugtog dun eh. Inyo ba yun?
Yes po, part din po siya ng Hidden Peak, pero binukod lang po siya ng Sangyup po. Lahat po ng unli nandun po, unli fries, unli wings, nandun na po siya.
Ah, ayos ah. Tapos may banda pa ano?
Yes po, every Saturday and Sunday po.
Ano oras nagbubukas ba to, kuya?
Starting po namin is seven A M to twelve.
To twelve.
Yes po.
Ganda rito guys, oh, overlooking oh. Tara, akyat na dito sa Hidden Peak. Thank you for watching guys. God bless!